Tayo ay pupunta ng uh, palayan. Magpapa-harvest ngayon. Ayan, abang-abangan na lang natin doon sa ano, sa area. Ano muna tayo ng palengke, bili tayo ng pang-ulam. Ayan, oh, palengke dito sa amin. Ayan, papasok pa ako sa ano, karnihan. Ayan, oh. Uy.
Eight nine six.
nine six. Papaketchup.
Tapos mga
Chopping na, chopping. Ayan guys. Galing na ako ng palengke. Punta na ako doon sa ano, sa palayan. Kain muna tayo guys bago pumunta ng palayan. Dito tayo sa Bulaluan. Ayan, sarap. Kaya guys, itong lugar na to ang mga palayan na site. Hanggang Bataan to. Ayan o. Isyo politika, pero ang buhay ng tao wala. Ang hanap buhay wala. Wala nila yan mabanggit kung paano mabuhay ang mga tao. Guys, dito na tayo papasok. Dito pa tayo sa area. Maganda sa mga rice field. Ang ganda, ang ganda tingnan ba? Kaso lang, na-harvest na. Pati ano, utak natin sa kalsada, umuutak. Grabe, sarap bro. Ayan, dito na tayo guys. Kanya-kanya na bilaran yung ano, kasi mura lang palay. Kakarating lang ng ano, harvester. Agoy. Mura gua gini magi ano.
Tapos pangkol na kol.
Ha?
Kulot kulot kol.
Humok. Humok ba siguro?
Ha?
Humok da kay.
Ano dire?
Dito.
Ah, dito ka kuan.
At chapel.
Gani man to.
Ha?
Gani dito.
Yeah. Gay. Yari ako nito. Uy. Uy. Patay ko yan eh. Pang, pang. Try ko lang.
Guys, ito na to sa area
Dili na ron guys yung matrap ba.
ng palayan. Pero kalahati lang ma-harvest kasi failure.
Ito kani panada pa mga dito ba.
Kawawa.
Ito naka ito
Failure ang area. Dahil nung itinanim to eh masyado malakas ang hangin at saka ano, nung pahinog na. Hangin at saka ulan. Dalawang harvester ang ginamit. Kasi may may area pa na ano, harvestin sila sa gilid. Kaya pinagtutulong-tulungan lang itong ano, area namin.
Ayan o. Kawawa talaga, failure talaga ang ano, kalahati. Hindi natin maano yan. Nagkakataon talaga. Yun o, dito, kinalal, nilagyan na ng kanal oh, sa ano. Parang hindi na madami yung iba. Grabe. Guys, dito na lang. May balon oh. Tricycle natin, dito natin ano. Dito natin gagamitin, hakot ng palay. Ayun oh, tricycle natin. Kinargahan na. Ayun oh. Guys, tuwa ako, nakita ko yung ibon. Talagang nagmamadali ako ano, kumuha ng ano niya, video. Pero nandun sa, sa ano ng ano, puno ng nara. Yun sa gilid oh. Yan, hindi pa siya lumipad. Ah, lumipad niya, nakita ko. Nandyan lang pala siya. Na black, medyo maganda-ganda po ang ano, makukuha. Hindi katulad itong black na to, ano talaga. Talagang failure talaga to. twenty-five March. Ayun. Tapos na ang ating one hectare. Tapos ng hinarvest. Ayan, tapos ang harvest. Malinis na ang area namin. Ah. Nalapitan ko pero blurred ang ano. Ayun. Ay, salamat. Thank you. Guys, mamayabas na. Kaya anad lang tayo na sa ono, eskwela. Mayabas, ano. Kaya akong tagmayabas. Habang nag-antay tayo nag-harvest, mamayabas ata. Ano? Paaga bay. Kay gutom. Mm.
Kalami. Bayabas pa more. Kainan na sila guys. Human na ang mga harvester trabaho sa.
Bang bang. Wala si Baning. Di video.
Ayan, enjoy na sila.
Tawas Baning, tawas Baning oh.
Ano?
Kini si Baning, turo. Guys.
<laughs> Hey guys.
Parang kaway-kaway na. Duterte.
<laughs> Ayan na. Atak na.